Hello mga bossing, welcome back to my channel. po ba mga bossing ko yung isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte? Ako po yung may ipapakita sa inyo na mainam na meron kayong ganito, lalo na itong taon na ito ng 2024, upang sa ganon mas mabilis yung hatak ng swerte mga bossing ko at ko ano man yung mga kamalasan ay kaagad natin itong maitaboy mga bossing. Ano-ano po ba ito mga bossing ko? Unahin ko po muna mga bossing ko, syempre. Ang Lucky Charms bracelet natin mga bossing ko na kagaya nito mga bossing. Sariling gawa po ito mga bossing ko at ito po mga bossing ko ay natural stone mga bossing ko yung pinaka beads niya kapag sa amin kayo nag-avail mga bossing ko sinisigurado ko sa inyo na kapag ito po ay uh once na sinuot nyo na, huwag nyo nang huhuba rin. Dahil hindi siya coated, natural stone po yung beads po natin. Hindi siya magpapalit-balat, hindi magbabago ng kulay. Bagamat pag almost a years na nyo yung gamit, medyo pumusyaw lang pero nandun pa rin mga bossing ko yung kulay punya niya mga bossing magandang klase. Ngayon pa mga bossing, bakit natin kailangan na magsuot ng, na, ng natural stone? Kasi yung natural stone mga bossing ko, mas mabilis siyang humahatak na swerte. Malamig yung beads po niya. At ito pa mga bossing ko ay uh, um, ng mga negatibong enerhiya sa atin, yung mga nagdudulot ng kamalasan. At pagkatapos mga bossing ko, ang kulay niya, mabilis sa solusyon sa problema. Tapos yung piyaw PO, po niya, si piyaw BB Dragon, Manicature and Protection napakainam na meron tayong ganito mga bossing upan sa ganon tayo po yung masigit na makatrak ng swerte lalo lalo na tungkol sa usapin ng kaperahan at ang kulay niya mga bossing ko ay gold pork kasaganahan si Piyaw Baby Dragon nga po siya siya po mga bossing ko ay good luck sa lahat siya ay money catcher and protection para malayo ka sa anumang kapahamakan kapag sa amin kayo nag-avail mga bossing ko uh, ito po mga bossing ko yung pinapahiram pa namin ng langis na pampaswerte na may perfectong sangkap lahat ng aming mga pampas Suwerte. Ano po ba yung mga langis namin na, na ginagamit? Yung langis namin, may binabad po dito mga bossing ko, ng dahon ng laurel for only wishes, for protection. Meron din siyang cinnamon for abundance, for money po yan mga bossing ko. Mabilis na pasok ng swerte sa pera. Meron din po siya na Star Anis na pantabay ng mga bad spirit, pang-attract ng swerte rin po, ng pagiging positibo. Meron din siyang globe for abundance kung ikaw ay negosyante or mananaya. Meron din siyang globe kung ikaw ay mananaya. Meron din po siyang pinatuyo mga bossing ko ng bulaklak ng rosas for lakas ng karisma and for love and for happiness. Meron din siyang kamumile mga bossing ko na nag a ng kasaganahan at napakarami pang iba mga bossing. Lahat ng klase ng herbal ay binabad ko sa langis. At ang langis na yan mga bossing ko ay uh, bagay yung puro na na ano po siya puro na perfume na grapes seeds mga bossing ko ang ginamit natin for kasaganahan. Ngayon po mga bossing, pinapahid po yan dyan at araw-araw po ito na pinausukan. May kalakit po ito na panalangin na siksikliglig at umaapaw at napakaraming blessing ang dumating kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Kung baga, may proseso para swertin. Kaya naman tayo, bibili ng ganito para tayo ay swertin, hindi lang parang dekorasyon. Pero mas mainam na may borloloy nga po tayo sa ating katawan o pa sa ganun, higit tayo na makatrap ng swerte mga bossing. Eto, wag na wag kang magpapawala at is po yung isa sa mga subok na na napakaswerte. Lalo na itong taon na ito ng 2024 Year of the Dragon Wood mga bossing. Bukod po dito mga bossing ko, nire ko rin itong ating Lucky Charms Bracelet na naandito na lahat-lahat ang iba't ibang klase ng kulay na magdudulot sa inyo ng swerte. May naka-indicate dito na dragon mga bossing. Ang aming pampaswerte ay dumadaan sa proseso. Hindi lang basta siya ganyan mga bossing ko na ginawa. Mga bossing, dadaan ito sa proseso. Ito pa mga bossing ko ay pinapahiran nga po ng langis. Araw-araw na pinauusokan at may kalakip ito na panalangin na yumamat maging matagumpay ang lahat ng mga bossing ko at matupad lahat ang mga pinapangarap sa buhay. Ito pa mga bossing ko ay swerte sa mananaya swerte sa pera kung ikaw negosyante, kung ikaw po ay estudyante para hindi ka malapit sa mga negatibo at ikaw po ay makapagtapos ang pag-aaral, matupad lahat ang mga pinapangarap sa buhay. Pangkalahatan po ito mga bossing ko. Yan. May naka-indicate po dito na dragon mga bossing. Dragon, good luck sa lahat at pantaboy ng kamalasan. Ito pa mga bossing ko ay meron po si Trin for money, blue onyx, for healing at saka for happiness. Tapos yung Amitis natin, anti-stress, ang clear quartz, bibigyan ka ng katalinuhan, ng uh, payapang isipan, makapag-isip ng tama, ang red jasper, pantaboy ko ng kamalasan, ang green is for money, and for kalusugan mga bossing. Tapos yon si Trin po muli, yan. Nandito na lahat yung kulay, wala ka na ibang hahanapin pa mga bossing. Nandito na lahat mga bossing. Nga pa mga bossing, eto rin mga bossing ko, nire-recommend ako. Ang Seven Angel po natin mga bossing, eto po ay metal. Pero meron tayong sariling gawa, mas mura po siya, 500 pesos. Etong metal po natin ay 1-2. Eto pa mga bossing ko yung ganun din, pinapahiran ng langis. Nakalagi siya sa isang pouch na kulay pula mga bossing ko, na punong-puno ng herbal ang loob mga bossing. May pahit ng langis matangis na pampaswerte po namin. At ito po ay pinauusukan. May kalakit din po ito na panalangin na umamat maging matagumpay ang lahat ng mga bossing. Swerte po ito. Mabisang protection po ito para sa ating mga anak, para sa mga breadwinner ng pamilya, pang buong pamilya mga bossing. Kung ikaw ay magta-travel, para lagi kang may gabay. Kung ikaw ay negosyante, mananaya. Ito po, the best po ito. Nandito na po lahat-lahat mga bossing ko sa seven angel po natin. Meron tayong malaki at meron din tayong maliit. Ito na yung pinakamalaki po natin mga bossing. Ngayon po mga bossing, bukod po dyan mga bossing ko, eh, meron din po tayong medalyon na alog. May umaalog-alog po ito. Yan. Ngayon po mga bossing, ano po ba ito? The best din ito. Gustong-gusto ko rin ito. May holy family po siya mga bossing ko. Gabay po ng buong pamilya. Ngayon po, mas mainam na meron tayong ganito sa buong pamilya, mga bossing. Ito ay para kahit saan ka magtungo, ano man po mga ninyo, mga bossing, kung may gabay ka, hindi ka pababayaan. Masusolusyonan ka agad kung ano man po ang na ninyo. Ito naman ano po, mga bossing ko, ay may buntis. Ang ibig sabihin niya, blessing po yan. Ayan po, ay nadodoble-doble ang blessing mainam na meron kang ganito, lalo na kung ikaw ay negosyante, ikaw ay mananaya, lagi may problema tungkol sa usapin ng pera, bukod sa gabay ng buong pamilya mga bossing. Kapag sa amin kayo nag-abil nito mga bossing ko, nakalagay ito sa isang pouch na kulay pula, may pahid ito ng langis na pampaswerte namin na may perfectong sangkap. Ito po ay punong-puno ng herbal ang loob, wala kayong ibang gagawin kundi mag-wish ng inyo pong kahilingan. Bukod sa wish ko po, po mga bossing, kasi ako nag-ritual po niyan, walang nag-ritual sa amin kahit sino, ako lang bukod tangay mga bossing. Pagkatapos po mga bossing ko, bitbitin nyo na ito kahit saan kayo magtungo. Swerte po ang dulot po nito mga bossing. Ngayon po mga bossing, bukod po dyan mga bossing ko, tumawag po kayo sa nag-iisang contact number namin na 0948-788-9806. Baka wala ka pa nito mag-Chinese New Year, February 10, mga bossing ko. Or basang yung taon na ito, mga bossing ko, mainam na meron ka ng ganito, mga bossing. Mura lamang po ito, mga bossing. Nandito na, mga bossing ko, meron dito dragon. Dragon, good luck sa lahat. Pero, syempre, may kasama na siyang ganito, dahon ng laurel, bigas, at ganon din ang asin, mga bossing. Dahon ng laurel for unli wishes, asin pantaboy ng kamalasan, pang cleansing, pang attract ng swerte, tapos yung bigas for kasaganahan tapos meron din siyang isda dito sa loob for kasaganahan mga bossing pagkatapos meron din po siyang money bar mga bossing ko yan, pang-attract ng kasaganahan, ng kaperahan, mga bossing. Tapos ito, for prosperity, pantaboy din po ng mga kamalasan. Pagano'n din po, pantaboy ng mga taong chismos at pakilimera. Meron din po ito, mga bossing ko, ng pagoda. Ang pagoda, mga bossing ko, para ang ating mga anak ay hindi maging pasaway, makaisip ka ng tama. Yung mga breadwinner, para hindi maligaw ng landas, mga bossing, makaisip ka ng tama. Mainam na meron kang pagoda, lagi kang iaadya kung lagi ikaw ay suswertihin. Tapos meron din po ito, ganito, mga bossing ko, ng ating dragon. Dragon good luck sa pangkalahatan mga bossing. Nandito siya sa isang pouch na ito mga bossing. Sama-sama na po siya dito mga bossing. Yellow green mga bossing ko for money. For mananaya pagdating sa usapin ng kaperahan, the best po ito mga bossing. Eto na, nandito na po lahat-lahat to mga bossing. Kung nais yung mag-abila sa amin mga bossing, tumawag ka lamang sa nag-iisang contact number namin na 0948-788-9806. Isang pouch siya siyang ganito mga bossing ko, mura, abot, kaya mga bossing. Tapos mga bossing ko, ikaw ay isa sa mga mahilig sa natural stone. Nire-recommend po ito mga bossing ko, natural stone na ito. Kung ikaw ay maraming pagsubok sa ngayon, nawawala ka na ng pag-asa sa buhay, tutulungan ka mga bossing ko para hindi ka mawala ng pag-asa sa buhay at masolusyonan ang problema ninyo. Ito pa mga bossing ko ay for money and for healing mga bossing. Mainam na maglagay ka ng ganito sa ilalim ng inyo pong unan or bitbiting kahit saan kayo magtungo. At yan pa mga bossing ko, maging kalmado ka kung ano man po yung mga pagsubok na yan, malalampasan nyo po yan, masosolusyonan po yan mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kapag sa amin kayo nag-avail, itong nga po ay may pahid ng langis at may proseso po siya. Ito po ay may kalakit na panalangin. Ako ano man ang pagsubok mo pinagdadaanan ay kaagad nyo itong pagdadaanan lang at hindi nyo ito tatambayan. Walang tao na hindi dumadaan sa mga pagsubok. Iba't ibang istorya lang po ng buhay mga bossing ko. At kung ikaw po sobra-sobra na ang mga pagsubok nyo pinagdadaanan na parang feeling ninyo ay wala ng katapusan, gamitan nyo ng ganitong natural stone mga bossing. Bukod po dito mga bossing ko, tumawag ka lamang sa 0948 788 9807 asya At sya mga bossing ko, bukod po dito sa ating angel na nagtatawag ng swerte at kasaganahan mga bossing. Pag masdan nyo po mga bossing, may trumpet po yan. Kung ikaw ay negosyante or mananaya at napakarami mong pangarap sa buhay, huwag ka magpapawala ng ganitong medalyon mga bossing ko. Ngayon po, kung naisyo sa amin mag abel tumawag ka lamang sa 0948-788-9806 mga bossing. May hawak siyang pouch mga bossing ko ng kasaganahan mga bossing. Tapos, ito yung angel mga bossing ko, nagsasali ng uh, kasaganahan mga bossing ko, pagkakalooban ka nito ng siksikliglig at umaapaw at napakaraming blessing ang dumating po sa inyo kapag sa amin kayo nag abel mga bossing ko ay dumadaan sa proseso mga bossing ito po ay may kalakip na panalangin araw-araw na pinausukan at ito po ay pinapahiran ng langis ng tagumpay ko po mga bossing ko, bagay ito po ay may panalangin yung langis na iyon habang ito ay ginagawa po mga bossing ko na at maging matagumpay ang lahat ng mga bossing kaya kung kayo po naniniwala at naisyo po itong gawin, tumawag ka lamang sa 0948 788 9806 na nang isang contact number po namin mga bossing at marami po mag a po sa inyo po mga bossing. Kaya kung ikaw ay isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte, tumawag ka lamang sa mga contact number na yan at good luck po sa inyo po lahat